Hello, magandang araw, guys. Dito pala kami ngayon sa bundok at saka maghahanap tayo ng mga gulay-gulay dito sa mga pananim natin. Ito guys, nakahanap tayo ng, tawag sa inyo to. Ito, kawong to sa amin eh. Ito, may mga palya kami dito. Wow! Harvest din kami dito. Marami to nakuha na kanina. Tapos, marami pa dyan. Para pang ulam namin, no? Masarap talaga pag nasa bundok ka, guys, kasi ano, yung mga kailangan natin nandyan lang sa paligid. Basta masipag ka lang magtanim, mayroon kang aanihin, di ba? Ganun lang ka-easy ang buhay dito namin, guys, pag dito kami.
Alam ba niyo to, guys?
Yan oh.
Anong pangalan nito?
Ito nyo, malaki oh. Ito, tingnan natin. Wow. Ganda. May kawong ba? Masarap to, guys. Adobo at saka ang tirada natin ngayon. Manghuli tayo ngayon ng mga pwedeng ulamin dito ngayon sa bukid. Oh, kunin to. Dami. Yun. Ito pa oh. Yun. Ito, malaki rin to. So, sa kabila meron pa rin. Ito. Ito. Maghanap pa tayo ng iba. Mag-harvest tayo pag may anin tayo, guys, no? So, maganda talaga pag may tanim tayo sa bundok kasi ano, pag mainitan na tayo doon sa baba, gusto natin ng relax sa buhay. Lahat kami na magkapatid, nandito lahat kami dyan sa kubo namin. Ang iba galing pa yan sa CDO. Pumunta lang dito para lang ano, magagala rin sila dito sa bundok. Kasi ano, minsan nakakamiss din eh pag nandito tayo to. Tulo pa namin to lahat dito, guys, oh. Diyan. Maganda din yan. Ito ang pananim namin dito, guys. Ano, sobrang lawak, no? Wala pananim ng papa namin, guys. Yan. Ang tawag nito, ganda sa Bisaya. Pag sa Tagalog naman, ano nga, nakalimutan ko anong Tagalog nito. Sibudzing? Oo. Ito. 40 or 60 per kilo niya. Naabot yan doon hanggang sa dulo, guys. Makikita nyo. Doon, malawak pa yan. Oh, dito, no? Sobrang relaxing talaga pag dito ka.
Sige lang kay ganun talaga ang bundok, no? Sobrang relax. Kami ngayong gabi, guys, marami pa kaming gagawin kasi ano, may mga tricks-tricks kami na gusto, ano, bonding time.
Manghuli kami ng isda.
Manghuli kami ng palaka, manghuli kami ng bayawak, at saka ano, mga papaitan, ganun. Marami kaming tripping mamayang gabi. Kaya nandito kami. Parang ano lang to, bonding time lang sa mga kapatid. Para mabisita naman namin yung papa namin na dito nag-ano, lagi nagtambay sa bukid. You know? Thank you.